Mapagpalang umaga sa lahat sa mga kabertudes natin. Narito naman po ang ipapakita natin. Ang nakuha natin kahapon na mga baragubay at buko, niyog ng dalawang sangang niyog. Ay nakakuha po tayo. Ito po yung pangkarga natin sa langisan natin, pampaswerte, para doble po yung swerte. <clears throat> At ito yung garapa natin. Meron po yung karga <clears throat> na dalawang sanga ng niyog. Ito yung kanyang baragubay. At meron din siyang palaspas na 13 ang sanga na niyog na nakuha namin noon doon sa pinagkunan namin ng niyog na 13 ang sanga. Bago ko i-ano sa inyo ang gamit natin, mga gawa natin na garapa, <clears throat> shoutout muna tayo sa mga kapatid natin. Shout out kay King Lipski, Musang Spark Galban, kay James Toria, sa kay Dian T, shout out. Sa kay Asinet T, shout out. Shout out din sa kay Fidel Servito, sa kay Jewel Kahukum, sa kay Torno Mix Vlog, kay Madam Katis Closer, Ginelyn Sigua, Ria Parulan, Mergin Alberto, Sherwin Kimba. <clears throat> Shout out. Shout out din kay Sha, sa kay Muni, Jacob at Ricky. Shout out kay Alexandra Channel, Mickey at Leo, shout out. Shout out din sa mga kapatid natin sa spiritual, manggagamot man, antingero, antingera, sa mga may grupo na mga Haring Bakal, mga Ilaga Group, shout out. Shout out sa mga kapatid natin, sa mga manggagamot dyan, shout out po sa inyo. <clears throat> Shout out din sa kay <clears throat> Gabs, Gabinete, Juben, shout out. Sa kay Tony, Anthony Gabinete, shout out. Sa kanyang pamilya, shout out. Shout out din sa lahat, sa mga taga-subaybay natin sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube channel natin, shout out sa Reels, shout out sa lahat, sa mga viewers, subscriber natin, shout out po sa inyong lahat. Ngayon, <clears throat> introduce ko sa inyo ang bagong nakuha natin na nakuha ko sa malaking puno ng mangga na patay po. Ito po ay <clears throat> natumba na puno ng mangga, century. Bali, tatlo po yung century na mangga ang nakuna natin ng mga bato ng kidlat. Ito po ay sunog na kidlat o lusaw. Ayan po. Ayan po, parang kulay pula po siya o brown. Ayan. May mga gabay po ito. Ito po ay may dalang pangkalahatan, proteksyon laban sa masamang elemento. At sa mga pampaswerte, pwede din itong magamit. Kasi yung iba ay bawal daw yung sa negosyo ang kidlat. Pero sa akin po, hindi po yan totoo. Dahil marami na po akong nabigyan ng kidlat na lalong siniswerte po sila sa kanilang negosyo. Dahil ang itong kidlat ay talagang magbibigay sa iyo ng warning kung kayo po ay ginagambala ng mga masamang elemento o mga taong naiinggit sa inyo. At wala naman itong apekto sa mga taong namimili sa inyong tindahan o bumibili. Ito lalong minamagnet o hinihila ang mga customer. Ang mga kidlat na ito ay talagang mabisa. Ayan, ito yung basag niya. Yung kakaibang kidlat.
Ayan po. At ito ay sa punong mangga. <clears throat> Ito yung tatlo na ito ang nakuha ko. Ito naman ay hindi po ito kidlat, kundi ito may elemento po itong gabay. Itong nasa gitna. Ayan, para po siyang sapatos. Nakuha ko naman to sa malapit dun sa mga mangga. Ayan, para din siyang ano din, parang sunog, magkapareho lang yung itsura nila. Pero hindi po siya kidlat. May elemento lang, mga gabay. Pero magagamit pa rin yan. Nagmamagnet lang ito ng konti. Ayan. Ito hindi masyado. Pero talagang ito ay nakuha ko sa tatlong mangga na nakahiga roon na century. Ito po ay nakuha ko mismo sa mangga na century. Bali tatlo ito. Magkaibang siguro yung ano nila, yung layo. Medyo mga 10 meters siguro yung layo. 10 meters bawat mangga nakuha natin. At magpapasalamat po tayo sa kaibigan na nagbigay sa atin ng atardar na tela. Yan, binigyan po tayo at meron siyang bracelet na sator na binigyan tayo at itong kape. Maraming salamat, brother. Di ko na babanggitin yung pangalan niya kasi ayaw niya, hindi niya gusto magpakilala. Siya po ang taga Maynila. Kaya galing din siya, matagal na kami hindi nagkita. Siya po yung kauna-una akong subscriber sa aking YouTube channel. Ayan. Maraming salamat, bro. Ilagay natin JGT. JRT, GRT. Siya yung nagbigay nito ng atardar. Maraming salamat sa iyo, bro. At meron din siyang magnet. Ayan, may magnet siya na binigay. Ito, katulad nito. Siya din yung nagbigay nito. Yan, dalawa yung binigay niya sa atin. Maraming maraming salamat sa iyo, bro. At meron din itong pahabol na padala.
Ayan, hindi na natin i-ano yung pangalan niya. Ayan. Sa pangalan ko yan na binigay. Ayan po, buksan natin ang laman. I-post muna natin. Ayan, nabuksan natin. Ito yung bigay niya, bracelet. At ito yung box. Hindi ko na pakita sa inyo. Pero laman nito ay Moldavite. Galing Singapore. At ito, binigyan tayo ng bag para sa panghahunting natin. Maraming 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 salamat sa iyo, sis, sa pagtiwala mo. World Balance pa, oh. Mahal pa yung binigay niya na bag. Maraming salamat talaga, sis, sa binigay mo. At ito yung binigay mo na Moldavite ay aalagaan ko ito. Ito po ay matagal na sa kanya, about 13 years. Sa akin niya lang binigay. Maraming salamat sa iyo, sis, sa binigay mo na regalo. Ito talaga ay aalagaan ko. Alagaan ko ito. Yung pinamana mo sa akin at sa aking kaibigan na nagbigay din ng atardar. Ayan, yung atardar na tela. Maraming salamat, brother GRT. Shout out sa inyo, sa inyong dalawa ni Madam, sis, di ko na babanggitin yung pangalan niya. Eh, kaya para maano natin yung pangalan niya. Ayan, maraming salamat sa World Balance na binigay mo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nagtiwala sa akin sa ating channel. At ayan, mga ganitong order na po ito. Mga order na mga garapa. At ito na lang ang natira. Dagdagan pa natin para makarami po tayong nag-order.